Habang naghihintay ng subway, napansin ni Kei na nandoon din ang kababata niyang si Kato na nakatayo malapit sa kanya, ngunit hindi niya ito binati. Bigla na lang may lasing na lalaki na nahulog sa riles ng tren at walang nakakaalam kung anong gagawin. Tumalon si Kato para iligtas ang lalaki, pero hindi niya ito kayang buhatin mag-isa. Humingi siya ng tulong sa mga tao, at tinawag pa si Kei sa pangalan, ngunit walang pumansin sa kanya. Dahil wala ng ibang paraan, pilit niyang inialis ang lalaki mula sa riles hanggang sa gilid ng plataporma, at doon lang tinulungan siya ng mga tao para hilahin ito pataas. Sa mismong sandaling iyon, dumating ang tren. Tinangkang tulungan ni Kei si Kato na makaakyat, ngunit pareho silang nahulog. Nadaanan sila ng tren at inasahan nilang masaktan, pero sa gulat nila, bigla silang napunta sa isang puting silid. Mayroon ding ibang mga taong litong-litong naroon, at sa gitna ng silid ay may malaking itim na globo. Lumabas si Kei para tingnan ang pinto, ngunit nakalock ito. Sinubukan naman ni Kato ang mga bintana ngunit hindi rin ito mabuksan. Kinausap ni Kato si Kei tungkol sa hindi niya pagpansin sa istasyon, at sinabi ni Kei na hindi niya siya nakita. Habang naguguluhan sila sa nangyari, kinumpirma ng ibang tao na patay na rin sila at nagising na lang sa silid na ito. Bigla na lang may mga laser beam na lumabas mula sa globo at lumikha ng basang katawan ng isang babae mula sa wala. Kinumpirma ng grupo na ganoon din ang paraan ng pagdating nila roon. Dahil hubot-hubad ang babae, tinangkang titigan siya ni Hiroshi, kaya tinakpan siya ni Kato ng kanyang jacket habang binaliwala ang reklamo ni Hiroshi. Tapos ay tumugtog ang globo ng isang wake-up song at may lumabas na mensahe sa screen nito. Tapos na raw ang dati nilang buhay, at ang globo na ang magpapasya kung paano sila mabubuhay sa bago nilang buhay. Ipinakita ng globo ang larawan ng isang sibuyas na alien, at inutusan silang patayin ito. Nang bumukas ang globo, may nakita silang maraming baril at isang lalaking nakakabit sa computer. Wala itong malay at hindi gumagalaw kahit tusukin nila. May mga maletang may pangalan nila at nang buksan nila ito, may laman itong mga kakaibang kasuotan. Walang gustong magsuot nito maliban kay Kishimoto, na kahit nag-aalangan ay nagsuot upang matakpan ang hubad niyang katawan. Napansin ni Kei na suot na ni Nishi ang kasuotan sa ilalim ng kanyang hoodie. Habang ini-inspeksyon ang mga baril, ikinwento ni Suzuki na naalala niyang in-injectionan siya at dinala sa ospital matapos ang isang aksidente sa sasakyan, kaya napaisip sila kung baka lahat sila'y nasa isang guni-guni, nasa coma, o bahagi ng isang eksperimento. Sinabihan sila ng globo na umalis na habang lumalabas ang countdown sa screen. Biglang nagsimulang maglaho ang katawan nila sa pamamagitan ng parehong bughaw na laser. Na-teleport ang buong grupo sa labas, at sandaling inisip nilang makakauwi na sila, kaya nagsalita si Nishi. Ibinunyag niyang sila ay nasa isang virtual reality show na gawa ng kanyang ama. Tinatawag itong American Tryout, isang palabas mula sa American Cable TV at Yale University. Sino man ang makakakumpleto ng misyon ay mananalo ng $100,000. Inamin ni Nishi na siya mismo ang nagpakasali sa palabas. Nakakita si Kei ng isang batang lalaki at kinumpirma ni Nishi na iyon ang sibuyas na alien. Mayroon silang 20 minuto upang patayin ito kaya nagsimula na ang grupo sa paghahanap.
Ngunit naiwan sina Kishimoto, Kei, at Kato. Pagkaraan ng kaunting habulan, napaligiran nila ang bata, na nagkunwaring inosente bago bumuga ng malagkit na likido mula sa ilong upang makatakbo palayo. Patuloy sa paghahanap sina Kei at napansin nilang walang ibang tao sa paligid, at tila umiikot lang sila. Biglang dumaan sa tabi nila ang habulan. Kaya sumunod sina Kato at Kishimoto. Sa pagkakataong ito, kinailangang tumakbo ng mas matagal upang maarang muli ang bata sa isang garahe. Binaril siya ni Hiroshi at sumabog ang braso ng alien sa isang liwanag. Gumanti ang bata sa pamamagitan ng pagsugpo sa mga binti ng tatlong kalalakihan, kaya sabay-sabay siyang binaril ng mga ito. Sumabog ang alien at nabalutan sila ng dugo, dahilan para masuka si Suzuki. Natuwa si Hiroshi at sunod-sunod na binaril ang bangkay, na nagdulot ng mas maraming pagsabog ng dugo hanggang pinatigil siya ni Kato. Biglang may isang napakatangkad na lalaking lumitaw sa likuran nila at ininsulto siya ni Hiroshi, kaya pinutol ng lalaki ang kanyang binti. Itinaas siya nito sa pamamagitan ng ulo, kaya nagpumiglas si Hiroshi. Natanggal ang peluka ng lalaki at nalaman nilang isa rin siyang alien at ama ng bata. Dalawang lalaki ang bumaril ngunit ginamit ng alien ang katawan ni Hiroshi bilang panangga at ito'y sumabog. Pagkatapos ay inilabas ng lalaki ang kanyang malalaking kuko at pinatay ang lahat sa garahe maliban kay Kato. Narinig ni Kei ang mga sigaw at sinundan ito, at nadatnan niyang papatayin na ng alien si Kato. Bigla na lang sinugod ito ni Kishimoto at pinatalsik sa pader. Nagniningning ng asol ang kanyang kasuotan, palatandaan ng pinahusay nitong lakas at bilis. Nang makabawi ang alien, tinamaan nito sina Kato at Kishimoto at napalipad sila, ngunit ligtas si Kishimoto dahil sa kasuotan. Dahil dito, binuksan ni Kei ang kanyang maleta ngunit wala itong laman. Habang papalapit ang alien, umiwas si Kei sa likod ng van at pinukpok ito sa ulo gamit ang maleta. Nagalit ang alien, umungol at binasag ang mga ilaw sa kalsada. Itinaas niya ang kamay para salakayin si Kei, ngunit biglang may mga kawad na lumitaw at pumulupot sa alien para ikulong ito. Lumitaw si Nishi mula sa kanyang camouflage at inabot ang baril kay Kei, sinabing dahil sa pagiging malikhain nito sa maleta ay karapat-dapat siyang bigyan ng puntos. Itinaas ni Kei ang baril ngunit hindi niya magawang bumaril, kaya kinuha ito muli ni Nishi at siya na ang pumatay sa alien. Pagkatapos, ibinalik ang apat sa kanila sa puting kwarto nang walang kahit anong bahid ng dugo. Laking gulat nila nang biglang lumitaw din si Suzuki, at ipinaliwanag ni Nishi na hanggat hindi sila ganap na patay, ibinabalik sila at gumagaling ang kanilang mga sugat anuman ito kabigat. Tinukoy niya ang itim na globo bilang si Gantz habang natapos na rin ang countdown. Pagkatapos nito, nagbigay ito ng puntos para sa misyon. Lahat ay nakatanggap ng 0 at ininsulto, maliban kay Nishi na nakakuha ng 5, kaya umabot na sa 79 ang kabuoang puntos niya. Idinagdag ang mga larawan ng mga lalaking namatay sa garahe sa mahabang listahan ng mga taong namamatay sa palabas na ito. Ipinaliwanag ni Nishi na ang misyon nila ay pumatay ng mga dayuhan mula sa kalawakan at tinawag pa niyang Aztec ang ilang kamatayan, kaya't sinunggaban siya ni Kato sa kwelyo at tinanong kung bakit hindi siya tumulong. Gamit ang lakas mula sa kanyang suit, masakit na inalis ni Nishi ang mga kamay ni Kato at tinawag itong mapagpaimbabaw.
Tumigil lang siya nang bantaan siya ni Kei na babarilan. Nais pa sanang makakuha ni Kei ng mga sagot, ngunit biglang nagliwanag si Gantz at biglang nawala ang lahat. Kinabukasan, nagising si Kei sa kanyang silid at inakalang panaginip lang ang lahat. Ngunit pagdating sa istasyon ng tren, nakita niya ang karatula tungkol sa dalawang pasaherong nabundol ng tren. Sa kolehiyo, may ilang estudyanteng nagsasalita ng masama tungkol kay Kei habang palihim siyang iginuguhit ni Kojima. Pagkatapos ng klase, sinubukan ni Kojima na makipagkaibigan kay Kei, ngunit hindi siya pinansin nito. Sa hapon, nagtungo si Kei sa dating tirahan ni Kato, pero isang paradahan na ang nakatayo roon. Nang magtungo siya sa kalye kung saan nangyari ang misyon, nakita niyang sira pa rin ang mga pader dahil sa alien ngunit malinis na at walang laman ang garahe. Dumating si Kishimoto at sinabing naaalala rin niya ang lahat, dala pa rin niya ang kanyang suit. Pinatunayan nito na totoo ang lahat, ngunit hindi sila pwedeng pumunta sa pulis dahil walang maniniwala sa kanila. Tinanong ni Kishimoto si Kei kung pwede siyang tumuloy sa bahay nito. Pagdating nila, ipinaliwanag niyang nakatira siya noon sa kanyang nobyo ngunit kamakailan lang sila naghiwalay. Sinubukan niyang magpakamatay sa shower, ngunit imbes na mamatay ay nagising siya sa puting kwarto. Hawak pa rin ni Kishimoto ang jacket na ipinahiram sa kanya ni Kato, at sa bulsa nito ay nakita nila ang kanyang kwaderno. Binasa ito ni Kei upang hanapin ang bagong tirahan ni Kato, at nalaman niyang ito'y nasa ilalim ng parole. Naalala niyang hindi nakapag-high school si Kato at marahas ang kanyang ama, na maaaring dahilan ng pagiging kriminal nito. Samantala, nagkaroon ng bangungot si Kato tungkol sa pagkamatay ng batang alien. Nang magising siya, nagtungo siya sa banyo at sinilip siya ng kanyang kapatid na si Ayumu, ngunit sinabi niyang ayos lang siya. Nang makabalik na sa kama ang bata, biglang kinuha ng asul na sinag si Kato at dinala siya sa puting kwarto. Naroon na si Kei at ang iba pang nakaligtas sa nakaraang misyon, kasama ang tatlong bagong tao, isang batang babae, isang lola, at isang batang umiiyak. Pinatugtog muli ni Gantz ang wake-up song at ipinakita na ang target nila ngayon ay ang Tanaka alien. Sinabi ni Nishi na hindi sila kailanman makakatakas kay Gantz at lahat ng mamamatay ay agad lang papalitan. Napagtanto ni Kei at Kato na ginamit ni Nishi bilang pain ang tatlong lalaking namatay kahapon. Na-teleport na agad si Nishi at ang dalawa sa mga bagong dating kaya't nagmadali ang iba na kunin ang mga armas at suit. Ang bata at ang matanda ang unang na-teleport sa isang paradahan at agad silang nakita ng alien, na bumukas ang bibig at naglabas ng maliwanag na liwanag. Nang dumating si Kei, laking gulat niya sa mga bangkay na nakakalat. Naghihintay lang ang alien sa paligid habang nakikinig ng musika at nais na sana siyang barilin ni Kei, pero hindi pa buo ang kamay niya para sa baril. Nang makita siya ng alien, ito ang unang nagpaputok at nagawang ipagtanggol ni Kei ang sarili sa huling saglit. Tinamaan si Kei ng putok ngunit naprotektahan siya ng suit, at ang kanyang putok naman ay tumama sa boombox ng alien. Nagngitngit ang alien at muling nagpaputok, ngayon ay kay Nishi, upang matanggal ang camouflage nito.
Nahulog si Nishi sa ibabaw ng vent at tumalon ang alien para salakayin siya. Sa ibabang palapag, bumagsak sila sa ibabaw ng isang kotse at sinimulang bugbugin si Nishi ng alien. Sobrang lakas nito kaya't nasira ang suit ni Nishi at naghanda na itong barilin siya. Matapos ang ilang sandali ng pag-aalinlangan, tumalon si Kato at hinawakan ang alien upang maputok nito ang baril sa pader imbes na kay Nishi. Nang bumagsak sila sa sahig, humarap ang alien para muling bumaril, ngunit tumalon muli si Kato upang hadlangan ito. Tinangkang kumawala ng alien sa pagkakahawak ni Kato ngunit pinisil ito ni Kato gamit ang lakas ng kanyang suit hanggang sa mawalan ito ng malay. Nagmadaling lapitan ni Kei si Nishi na duguan. Sinabi ni Nishi na dapat makakuha si Kei ng 100 puntos upang maibalik siya sa buhay, bago ito tuluyang mamatay. Biglang lumitaw ang alien sa likod ni Kato at sinuntok siya. Pagkatapos, tumutok ito kay Kishimoto ngunit sinagip siya ni Kato at ang bala ay tumama sa mga kotse. Pinagpapalo ng alien si Kato, na agad itinulak si Kishimoto palayo upang protektahan siya. Nais sanang barilin ni Kei ang alien, ngunit hindi niya magawa dahil baka masaktan ang kanyang mga kaibigan. Nang itutok ng alien ang baril kay Kato, kumuha si Kishimoto ng tubo at paulit-ulit na hinampas ang ulo ng alien, kaya tumama ang putok sa mga power switch imbes na kay Kato. Hinabol siya ng nilalang at hinawakan ang kanyang mga braso, kaya't sinipa niya ito sa singit ngunit wala itong epekto. Inihagis siya ng alien ngunit nasalo siya ni Kato sa tamang oras. Pagkatapos nito, hinabol ng alien si Kei at kinorner siya sa isang kotse para saktan. Nagsimulang lumobo ang suit ni Kei at binigyan siya nito ng sapat na lakas upang suntukin ang alien hanggang sa tumilapon ito pataas at tumama sa kisame. Nang muling sumugod ang alien, sinimulang suntukin ito ni Kei laban sa kotse at sabay silang nahulog sa bintana. Ngayon ay maaari na muling umatake ang alien at binuksan nito ang bibig upang maghanda ng putok. Gayunman, tinakpan iyon ni Kei gamit ang kanyang baril at pinaputok ito sa loob, winasak ang ulo ng nilalang. Namatay ang alien sa isang maliit na pagsabog na winasak rin ang kotse, at habang nagsisimulang maglaho ang iba, nag-aalala sila kay Kei. Nawalan ng isang binti at isang braso si Kei at wala siyang nagawa kundi panoorin habang umaagos ang gasolina ng kotse patungo sa sirang power box, na naging sanhi ng mas malaking pagsabog. Sa puting silid, nagtanong si Kato kung ano ang nangyari kay Kei. Biglang umilo si Gantz at muling ibinalik si Kei, buo at walang sugat. Wala ni isa ang nakatanggap ng puntos maliban kay Kei na may 7 puntos. Isang mensahe ang lumitaw, 93 puntos na lang bago maabot ang daan at idagdag ang mga bagong larawan ng mga namatay. Nagtanong si Kei kung ano ang mangyayari kapag may nakakuha ng 100 puntos. Ipinaliwanag ni Gantz na may dalawang pagpipilian, buhayin muli ang sinumang manlalaro, o burahin ang alaala at palayain sila. Kinabukasan, nagising si Kei na suot pa rin ang suit at sinubukan ito sa pamamagitan ng pagsira ng kawali gamit lang ang kanyang mga kamay. Tinakpan niya ito ng normal na damit at ginugol ang araw sa pagsubok nito, tumatalon ng malalayo sa paligid ng lungsod.
Habang magtitest siya sa mga bubungan, tumawag si Kojima at niyaya siyang magkape. Nagkita sila at nagmerienda, ibinahagi ni Kojima ang kanyang sining, at ibinahagi naman ni Kei na dati niyang pinuprotektahan si Kato mula sa mga bully. Samantala, binisita ni Kishimoto si Kato upang isauli ang jacket nito. Inamin ni Kato na nakulong siya sa juvenile prison dahil pinatay niya ang ama niyang palaging lasing at nananakit kay Ayumu. Nang maglaon, pinanood ni Kato ang balita at napansing iniimbestigahan ng pulis ang pinsala sa garahe. Sinabi ni Ayumu na nananaginip siya kamakailan na nawawala ang kanyang kuya, pero tiniyak ni Kato na hindi siya aalis. Gabing iyon, muling tinawag ang mga bayani pabalik sa puting silid kasama ng mga bagong manlalaro. Ang misyon ngayon ay isang nilalang na tinatawag na ill-tempered alien. Hinikayat ni Kato ang mga baguhan na isuot ang suit at kumuha ng baril, ngunit tumutol ang isang monghe at sinabing gawa ito ng demonyo. Nainis si Kato at sinabing ayaw na niyang makakita ng isa pang kamatayan. Sinubukang pakalmahin siya ni Kei ngunit nauwi ito sa pagtatalo, na naudlot nang simulan na ni Gantz ang pag-teleport sa kanila. Dinala sila sa isang museo kung saan may dalawang higanteng estatwa. Isa rito ang alien, pero bago pa sila makapagplano, pinaputukan ng isang baguhan ang estatwang kaliwa at nawasak ito. Bigla namang gumalaw ang kanang estatwa at sinubukang tapakan ang mga manlalaro, pero nakaiwas sila. Tumakbo ang lahat habang inaatake sila ng alien gamit ang kamao at mga paa nito, pero mabagal ito. Pumasok sa museo ang monghe at nagtago sa isang silid na puno ng sining Budista, kung saan siya'y nagdasal. Sa tuwing ipinikit niya ang mga mata, lalong lumalapit ang isang estatwa sa loob ng silid. Sa labas, paikot-ikot si Kei sa estatwa para makakuha ng tamang anggulo, pero biglang tumalon ito at sa lakas ng bagsak, tinapon ang lahat. Isang natatakot na baguhan ang nagtago rin sa silid ng monghe. Sinabihan ni Kei si Kato na ilikas ang iba bago niya muling harapin ang estatwa. Tumalon-talon siya upang makaiwas, pagkatapos ay dumulas sa ilalim nito at binaril ang binti ng estatwa, sumabog ito at bumagsak sa isa pang baguhan. Nang mahina na ito, pinaputukan ni Kei ang mukha nito at sumabog ng malaki, pinatay ang alien. Ikinatuwa niya ito, pero sinisi siya ni Kato dahil may namatay na isa sa kanila. Sinabi ni Kei na kasalanan iyon ni Kato dahil hindi niya nailikas ang lahat tulad ng sinabi niya. Sa puting silid, muling nag-reset ang timer ni Gantz. Sa oras ding iyon, isang sugatang baguhan ang lumabas ng museo at napagtanto nilang may isa pang alien. Pumasok sina Kei, Kato, at Kishimoto sa loob at natagpuang patay na ang monghe. Bigla silang inatake ng estatwang maraming braso. Hinarang ito ni Kei gamit ang baril pero na-disarm siya. Inundayan siya ng saksak ng estatwa hanggang sa hilahin siya palayo ni Kato at iniwan kay Kishimoto. Ani Kato, siya naman ang magpoprotekta ngayon gaya ng ginagawa ni Kei noon. Naglibot si Kato sa paligid na handa ang baril. Sa salamin, nakita niya ang alien sa likuran at agad siyang umiwas. Nawasak ang ilang sining sa paligid. Nagsalita ang alien at sinabing mga tao ang nauna, pinatay ang mga kaibigan niya.
Nahabag si Kato at ibinaba ang baril, ngunit inatake siyang muli at na-disarm. Sinabi ng alien na gusto nitong maghiganti, pero bago ito makapatay, pinaputukan ito ni Kishimoto. Sa kasamaang palad, nakaiwas ang alien at sinuntok si Kishimoto. Nagpakita ito ng higit pang espada sa mga braso at tumayo na parang tunay na estatwa. Kumuha si Kato ng blade mula sa suit at nakipagtagisan sa alien. Lakas na lakas ang alien at tinapon si Kato. Sinalo siya ni Kishimoto ngunit habang papalapit ang estatwa, tumalon si Kishimoto para protektahan siya at nasaksak ng maraming espada. Bumagsak siya sa mga bisig ni Kato at tinangka siyang halikan sa huling hininga, pero namatay bago magtagpo ang kanilang mga labi. Galit na galit si Kato at muling umatake, pero ginamit lang ng alien ang mga espada para saktan siya, sinugatan sa buong katawan, at pinatapos ng maraming saksak. Itinapon ang katawan niya kay Kei. Sabi ng alien, wawasakin niya ang lahat bilang paghihiganti. Nakita ni Kei ang mga bangkay ng kanyang mga kaibigan kaya pinilit niyang tumayo gamit ang buong lakas ng suit. Hinarangan ng alien ang atake at umikot ang mga espada kaya tumalon si Kei para makaiwas. Napansin niya ang baril sa rehas at muling tumalon para kunin ito. Nang malapit na ang alien, pinaputukan niya ito, ngunit hinarang ng espada ang bala. Inilaglag ng alien ang isang maliit na estatwa ni Buddha sa lupa. Ito'y nabiyak, lumaki, at winasak ang hagdanan at bubong. Sa proseso, napulot ng higanteng kamay ng estatwa si Kei at nilaplap ito para patayin. Pero nahulog siya at tumakbo. Narinig niya ang boses ni Kato at nahagis sa kanya ang baril ng kaibigan. Pinaputukan niya ang estatwa, naputol ang kamay nito. Tumakbo siya sa braso nito, ngunit nang makarating sa mukha, siniko siya at nahulog. Hindi sumusuko, sinuntok ni Kei ang mukha ng estatwa at nalunok sa loob. Doon niya pinaputukan sa lahat ng direksyon at napatay ito sa isang malakas na pagsabog. Pagkatapos, tinakbo niya si Kato pero nawala siya bago matulungan. Sina Suzuki at isang baguhan ay nasa puting silid na, pero wala ang iba. Binigyan si Kei ni Gantz ng 13 puntos at idinagdag ang bagong litrato sa listahan ng mga patay. Nang makita niya ang larawan ni Kishimoto at Kato, agad siyang humiling na buhayin ang mga ito, ngunit pinapaalala ni Gantz na kailangan niya ng 100 puntos. Kinabukasan, napansin ni Kojima ang masamang mood ni Kei sa istasyon at inalok siya ng tulong pero binaliwala siya nito. Isang bata ang umiyak dahil nahulog ang kanyang sombrero sa riles, kaya tumalon si Kei para kunin ito, ikinatuwa ng bata. Biglang dumating ang tren at hindi umalis si Kei, kaya hinila siya ni Kojima pabalik sa platform. Umiyak siya at sinabing gusto niya si Kei. Nangako si Kei na hindi siya mamamatay. Pagkatapos, binisita ni Kei si Ayumu upang ibalita ang masamang balita. Gabing iyon, muling lumitaw si Kei sa puting silid, kung saan naghihintay si Suzuki at marami pang bagong tao. Nagsimula na muli si Gantz ng kanta bilang anunsyo ng panibagong misyon. Samantala, muling lumitaw si Kato sa gitna ng isang pulutong sa labas ng museo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.